Hello mga chan! Ito ang kauna-unahan nating pagbablog. Bali mag-iisip tayo ngayon kung anong topic natin. Tara, samahan niyo kami. Iniisip ko lang kung anong mabibili ng asawa ko, merienda. Gusto ko sana ginatan. Kasi paborito ko yun, nahanap ko talaga yung mga ginatan eh. Kahit sa mga online, nagtatanong ako, naghahanap talaga ako kung saan ang mayroong mga ginatan, ganon. Sana may ginatan. Ginatan. Ang tagal. Asan na kaya yun?
Ito na nga nabili ng aking asawa.
Ito na nabili ng aking asawa.
Ginatan.
Bigas. At saka yung merienda. Malagkit. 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 At ito na nga, magmemeryenda na nga tayo. Masama lang loob ko kasi na-expect ko talaga ginatan. Pero ang dumating, malagkit.
<laughs>
Ano magagawa kasi yun talaga yung merienda.
Seryoso. <laughs> Seryoso. Dapat hindi ka.
Siyempre, iba talaga kasi naman ang expect ko eh. Na-expect ko talaga ginatan. Kanina pa nga ako order ng order sa online eh. Wala, blessing din to.
How could our love be so blind? We sail on together, we
Ba't may mga ganito? Ba't may tinik?
Balinghoy yan, hindi yan tinik. Alam mo yung balinghoy? Naluwag mo na to?
Ay, parang may tinik eh.
Balinghoy nga yan.
Yung ginata, naging malagkit.
Kala ko kasi ginatan.